Hello mga lalabs, ayan na ang aking ampalaya. Ayan, mamumulaklak na siya, napakarami. Ayun ang aking lemongrass. So ito ngayon ang ating bakle. Ayan, mag-harvest ako ngayon. <laughs> Ito ilalagyan ko. So ito mga lalabs, mag-harvest tayo ng bakle. Ayan. Para may pang dinner yung amo ko. <laughs> Yan. Yan, o diba? Ang aking, yan, mag-harvest tayo. <laughs> Mapapakinabangan ko na yung tanim ko. Yan, para dinner ng amo ko. Gawin kong salad. Yan. Kasya na sa kanya to kasi nga, konti lang naman siyang kumain. Yan. So, ayan mga lalabs, wala nang talbos. Ayan, hindi ko na hindi ko binunot kasi para mag-usbong ulit. Kaya, ayan na, meron ng pangsalad ang aking amo. <laughs> Ayan. Ayun ang aking sili, meron na siyang bulaklak. Ayan na. Ay, magandang aking sili. Ayan ang aking ampalaya. Napakaganda. Ayan, mamumulaklak na siya mga lalabs. So, ayan. Ayan, may mga bulaklak na siya. Oh, ano na siya. Ayan, may mga bulaklak na siya. Ayan, oh, diba? Mag-uumpisa na siya mamulaklak. Hindi pa mukadkad. So, thank you for watching mga lalabs. Ayan, follow-follow pa more.